26 na foreigners ipina-deport ng Bureau of Immigration matapos na mahuli sa mga iligal na POGO nito noong Enero 2025. Narito ang NEWSCOOP ni Patrol 5, Aya Yupangco.
Ipinatapon pabalik sa kanilang pinanggalingang mga bansa ang 26 na mga foreigners matapos maaresto sa magkakasunod na operasyon nitong Enero 2025 sa mga Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Ayon sa Bureau of Immigration, ang 26 na mga dayuhan o foreign nationals mula Malaysia at China ay kabilang sa 450 mga foreigner na naaresto ng National Bureau of Investigation NBI, Presidential Anti-Crime Commission at Bureau of Immigration. 23 sa mga Chinese, 23 na mga Chinese at tatlong Malaysian ang isinakay ng Bureau of Immigration sa Philippine Airlines at Malaysian Airlines noong Biyernes ng gabi. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, simula pa lamang ito ng mas mahigpit na deportation at masusundan pa sa mga susunod na araw. Mula Enero 31 hanggang Pebrero 5 ng taong ito, nasa 57 na mga foreigners ang ipinatapon din ng BI pabalik sa kanilang mga bansang pinagmulan. Patuloy din ang kanilang kooperasyon sa iba pang mga ahensya ng pamahalaan upang mahuli yung mga foreign nationals na iligal na nananatili sa Pilipinas. This is Patrol number 5. Ay pa ko para sa Pelamata ng Lakas, DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.